Diba? Sobrang ganda. Kay Heart Evangelista ko lang nakikita to eh. Ngayon, suot ko na.
Hi guys! Tara samahan niyo akong bumili ng bagong investment ko na alam niyo ba yung may-ari 20 years old lang at nagsimula sa walang puhunan pero ngayon may 15 employees na. At yung Jewelry Access ko by Abigail na open everyday para sa mga gustong mag-walk-in. Then everyday meron din silang live selling simula umaga hanggang gabi. Nagulat nga ako nung makita ko na ang dami nilang orders dito at araw-araw ganyan daw sila dito. Sobrang na-amaze nga ako sa may-ari nung nalaman ko na 20 years old lang siya nagsimula magtinda ng gold at diamonds. At nung panahong sumikat daw yung live selling, isa daw siya sa mga maswerte na nagkaroon ng mga resellers worldwide. Imagine guys, nag-start lang siya ng walang puhunan na ngayon may 15 employees na siya. Binuhos daw kasi talaga niya yung sipag at tiyaga niya dito dahil may binubuhay daw siyang anak at breadwinner siya sa pamilya niya. O diba, sobrang nakaka-inspire yung story ni Miss Abigail. Dati nagsimula lang mag-live selling sa kwarto niya, ngayon ang dami nang napundar. Nakabili ng lupain, bagong sasakyan at maraming tao pang natutulungan. Then open daw sila for COD at COP nationwide at daily din daw yung shipping nila worldwide at pati layaway pwede rin sa kanila. At naka-ber month sale sila ngayon. Sa subasta nila na good as new 3,050 lang per gram at sa brand new naman na regular 3,280 per gram at ultimo yung mga magagandang subastang diamonds meron din sila. At per gram yung bentahan nila, hindi per piece. Then open din daw sila for resellers worldwide tsaka more discounts daw pag bulk yung orders. Sobrang nakakatuwa lang din na ang dami nila mga bagong items, lalo na yung mga latest na designs. At dito pa ako na-amaze guys, for as low as 450 pesos, may 18K gold earrings ka na. O diba napakasulit at napakamura.
Oh my God guys, magpapaka-Heart Evangelista muna tayo for today's video. Tingnan nyo naman to. Diba? Sobrang ganda. Tsaka try natin yung kwintas. Tapos yung earrings. Ayan. Grabe. Iuuwi ko na to. Hindi, joke lang. <laughs> Oh wow, grabe. Oh wow, Grabe.
Donya.
Kay Heart Evangelista ko lang nakikita to eh. Ngayon, suot ko na. Ang ganda. Ito naman yung Versace. Isang set to. Ang maganda dito, lightweight lang siya, pero mukhang yayamanin. Mukhang mabigat, di ba? Dahil malaki siya, mukhang mabigat, pero lightweight lang to. Tsaka ang lakas ng dating pa niya, di ba? Oh, di ba? <laughs> Grabe!
Donya.
Donya-donya.
Wait ah.
Ang ganda nito. Napakagalanteng tignan. Bongga. Ang maganda dito, hindi siya kamahalan kasi lightweight lang siya, pero malakas yung dating niya. Nananapak sa ginto. <laughs> Nananapak sa kinang. Ito naman yung Charriol. Meron din silang isang set nito. Ito yung nauuso dati. Akala ko bracelet lang siya. Ngayon, meron din pala siyang kwintas. Ito yung matagal ko nang gusto eh. Meron din silang singsing. Wow. Ito, type ko to. Matagal ko nang hinahanap to. Ganda. Mukhang ito, mauuwi natin to. <laughs> <laughs> Ang dami nilang iba't ibang klase na uuso ngayon na serpentine. Tingnan nyo naman. Meron silang may mga stone, may mga plain. Eto, pasukat natin yung isa. Ayan. Meron pa silang mga bracelets. Ganda. Plain lang siya. Kung ayaw mo na may mga bato, yung plain lang na gold yung gusto mo, so ito pwede. Ito yung mga nakikita natin sa mga artista, diba? Na sobrang usong-uso ngayon. Nakasukat na rin tayo finally. <laughs> O, diba? Ang gandang tignan, ang dami, no? Meron silang Tauco, Damascus, braided bracelet, LV, Bottega, Tiffany Hardware, tsaka yung Queen Elizabeth. At marami pang iba. Mga brand new to. Ito naman yung mga necklace nila ng mga 18 carats na mga brand new at mga latest na designs. So, try natin itong LV. Ayan! O, diba? Ang ganda. Then, try din natin itong bagong design ng Prada. Kasi meron na akong Prada eh. Pero, yun yung parang naka-letter V yung design niya. I'm sure nakita nyo na yun sa mga ibang vlogs ko. Parang, ito yung mga makikita nyo chain sa mga bags ng Prada.
Hmm.
At least ito gold na, diba? Yung mga nasa bag, hindi pa yung gold eh. Then ito naman yung isukat natin. Ito yung nauuso, ang lakas daw nito. Ang lakas daw bumenta sa kanila dahil pinasikat daw nito ni Madam Rosmar. Maganda eh, kasi ang laki ng heart eh. Pero ano to, no? Lightweight lang. Lightweight lang din kasi. Ito naman yung mga subasta nila. Meron sila mga necklace, meron sila mga bracelets. Good as brand new to, pero yung price nila makukuha nyo lang as subasta price. At isa sila sa pinakamura na nagbebenta ng per gram ng gold. Good as brand new. Almost hindi masyadong nagamit. Tsaka mga latest pa yung mga designs ha. Malilinis pa, halos wala masyadong scratch. Good as brand new talaga. Pero yung price na mabibili nyo lang as subasta price. Saan ka pa? <laughs> Napaka-good deal nito. Sobrang good investment, 'di ba? Kung nag-iipon ka, nagko-collect ka ng mga gold, mahilig ka magsuot ng mga gold, perfect na perfect to. Sa mga nagsisimula pa lang mag-collect o wala pang mga gold, ito meron sila mga lightweight. Sobrang mura lang, napaka-affordable. Meron silang mga tigwa 1,000 plus, meron silang tig 2,000 plus, pero complete set na. Ito yung mga VCA, oh. Complete set na yan, oh. May hikaw ka na, may kwintas na, may pendant ka pa. Napakamura. Kung wala ka pa masyadong investment, gusto mo pa mag-start, ito, perfect. Kung medyo budgeted ka, diba? May mga Japan gold pa sila ng mga bracelets, necklaces, at kung may mga designs naman kayo na gusto at wala pa sa kanila dito, pwede naman kayo mag-pre-order sa kanila. At magagawa nila ng paraan yan. Meron sila, magkakaroon sila. So, pag may mga request kayo, send nyo lang sa kanila at sure mahahanapan kayo. Ito yung mga Japan gold nila na pwede sa lalaki. Ang ganda, oh!
Oo nga, no?
Ah, bagay. Ay, ang ganda, bagay. Bagay sa'yo lang!
Ganda ng design, ah.
Ang ganda, kumikinang. <laughs> At dahil mabait si Madam Abigail, meron tayong pipiliing tatlong winners. At ito ang mga pamimigay natin. Ito, meron silang isang set ng VCA. Tas itong necklace, Ivana. Tas ito, isang black onyx. O, di ba? Ang bongga. Mga alahas, mga 18K na gold ang mga pamimigay natin.
Make sure lang naka-follow kayo sa Facebook page nila, TikTok, and then Instagram account nila. Ilalagay ko na lang yung link at ibang mechanics sa comment section. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!